Magandang hapon! Ako si Pilingon Heavy Equipment Vlog. Yung project namin dito sa P N R, Calamba to Muntinlupa. Articulated P N R to mga guys, no, ginagawa namin. So ngayon, ah, yung ginagawa namin sa bored pile, kami may apat na, or tatlong team kami dito, no. So nag-umpisa na kami nag, ano, nagbubutas dito para sa mga pilote, ah, para sa mga poste ng railway natin, no. So ngayon guys, pwede kayo mag-subscribe sa channel ko para makita niyo kung paano namin ginagawa dito sa bored pile. Lalo na sa mga kasamahan natin mga gusto matuto, tulad ng mga engineer na hindi pa nakaranas ng bored pile or mga foreman, mga operator, pwede yun makita sa channel ko kung paano namin ginagawa, no. Ah, so ngayon, ah, ito na, nag-drill na sila. Makita natin kung paano nila ginagawa, no.